Miss Eco International twenty twenty-four Alexie Mae Caimoso Brooks na dating high jump gold medalist, may pag-asa kayang makasungkit ng gold kung ay lalaban sa darating na Olympics sa twenty twenty-eight. Sa ginaganap na Paris Olympic Games nga ay nakita natin na sa larangan ng athletics o takbuhan ay lamang na lamang ang kakayahan ng mga tinaguriang black people kumpara sa ibang lahi, at si Alexie Mae Brooks ay hindi naiiba sa kanila, ay kanyang strange father ay isa di umanong African race kaya siya ay half Pinay half African, at dahil dyan ay may natatangi din siyang galing tulad ng mga black people from African countries. Isa siya sa pambato ng Pilipinas para sa four hundred meter hurdle at sa high jump kung saan naman siya nagkamit ng gold medal noong twenty seventeen sa Southeast Asian Games, at matapos nga nito ay sinubukan niya ang magpageant, dahil ang pagpapaganda at paglakakad ng may poster ay hindi na bago sa kanya. Habang siya ay isang atleta ay isinasabay niya ang pagiging modelo at ito marahil ang nag-udyok sa kanya para pasukin ang pagpapageant nang sumali siya sa Miss Universe Philippines twenty twenty-four. Target talaga niya ang Miss Universe crown. Kung inyong matatandaan, noong twenty seventeen ay nagpost pa siya ng tweet na nagsasabi na magiging Miss Universe din ako, ngunit sa kasamaang palad ay hindi niya nakuha ang Miss Universe crown kundi ang Miss Eco International Philippines twenty twenty-five ang ini-award sa kanya. Sa ngayon ay naghahanda siya para sa kanyang laban sa Miss Eco International na gaganapin ngayong taon sa Egypt, ngunit bago ito, sa kasalukuyan ay ginaganap twenty twenty-four Olympics sa Paris, at sa larangan ng long jump, track and field at sa high jump kung saan siya nakakuha ng gold sa Asian Games ay walang representative na nag-qualified ang Pilipinas. Paano kaya kung matapos ang kanyang laban sa pageant ay bumalik siya sa pagsasanay sa sports at mag-focus sa kanyang strength and ability upang makalahok sa iba-ibang international sports competition to qualify for the next Olympics na gaganapin sa L A sa twenty twenty-eight? Remember, mahaba pa ang three years to prepare at marami pa ang pwedeng mangyari. Kadalasan black people ang nananalo sa track and field at alam naman natin na may dugo siyang African, malay natin siya pala ang unang makapag-uuwi ng gold medal para sa track and field or sa high jump or even sa long jump. Anong masasabi nyo rito? Please comment down below, please like and subscribe, thank you.